Sayo kita videohan dahil ganahan. Tara kay video sa ani ako. Kaya lamang ay videohay.
Nakahapit na sa ano. Pista sa ano ay puro. Wara ko ba mahuan chok na alimango.
Wa sa isaka.
Waray saka pero pasayan damo.
Iyaw ni pasayan. Manudsod unta ko pero wa lagi baroto kay mamingwit sa kunan moong. Amo siya ako lingaw yon moong mamingwit.
Ano mas pangpang?
Huni makuha mo diha pang kuan magungat sa taraw.
Ngani ngana ko ba sa ila? Ano sa ila?
Nagamit yung baroto duot nila.
Ah, mo lang.
Nga sa ila sakya magduot. Okay, tayhan yung nila.
Chok ito nimo ba pagkakuan nga to chok na ano chok.
Ay.
Nakalubian nito sa hinang nga tunan payag-payag.
Oo, nagprite on.
Ah, sila na magkuan yaon, kopras.
Kuan yun bayot. Dili. Ingon siya nagplite ng lupa.
O pwede sa bayan nimo duot na mo.
Ah, ito lamang.
Na kay sugbuton man na.
Ya, may na may agihan. Eh pagkupras nito panghay kay balsa.
O amo.
Ay, kay di gari kay. Kay kuda sa pagbalik pabor sa nako. Eh, nasa. Eh, kadlaw pa kay paano?
Hay nga to?
Ako, Law pa kay ako, kami gay ito iyang pato.
Kay?
Ako naglaw.
O nga to?
Law siya. Harap pato. Ay, gilaw bisag ko.
<laughs>
Ito sa ilaw pispis.
Lami na pagka.
Kay ang balibo, manluto sa balibo on wari wara ba aging pispis. Ay, hello, nos dos kanon buhangin.
Lami na pagka kuan himbis himlo.
Nos dos kan buhangin. Na, puti. <laughs> No.
Ay mo inin isla-isla ba ya mo?
Ano isla. Tadi kay ambot na
Aduy.
Kaupan. Ito ako ka ay pag kundi guyodong pasanong ko ito. Guyodong ko na itaman pang kuan pasan ko. Ako sa kahoy haling.
Sino sining galing? Ay naguling.
Sila siya kasi kuan imo friends na.